Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, ang buwan ng Setyembre ay Philippine Film Industry Month. Sinimulan ito noong 2021 upang pangalagaan, pagyamanin ang kultura ng pelikulang Pilipino batay sa prinsipyo ng pagkakaisa sa pagkakaiba-iba o sinasabi nating unity in diversity. Pinapahalagahan din ang pagkakaroon ng malayang artistic at intellectual expression. Ngunit taliwas sa pagdiriwang na ito ang tila pagigipit sa ilang documentary films na kasali sa katatapos lamang na Cinemalaya Film Festival. Kabilang sa mga ito ang dokumentaryong Los Sabongeros na tungkol sa mga nawawalang sabongero noong 2022 at yung And So It Begins na tungkol sa presidential campaign ni dating VP Leni Robredo at ang Alipato at Muog na tungkol naman sa isang desaparecido o biktima ng enforced disappearances. Pag-usapan natin, kapanalig, ang Alipato at Muog o yung Flying Embers o a Fortress sa Ingles. Kwento ng aktibistang si Jonas Burgos na noong 2007 ay dinukot ng armadong grupo na hinihinalang puwersa ng Estado. Simula noon, hindi na tumigil ang kanyang inang si Ginang Edita Burgos sa paghahanap sa kanya. Ang dokyo ay kwento rin ng pagmamahal ng isang ina na naging simbolo ng mga pamilya ng mga desaparecidos sa bansa dahil nga sa kanyang walang humpay na kampanya para sa katarungan, para kina Jonas at mga katulad nilang nawawala. Inilalarawan ng dokyo ang kalagayan ng mga mag-anak at biktima ng enforced disappearances sa Pilipinas. Gayon din ang mga paglabag sa karapatang pantao. Sa kabila ng kahalagahan ng kwentong ito, kapanalig, binigyan ang dokyo ng X-rating ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Abay bakit? Ibinababa raw kasi nito ang tiwala at kumpiyansa ng taong bayan sa gobyerno. Ipinataw ang X-rating sa dokyo matapos itong tawagin na National Security Advisor Eduardo Año na isang pagtatangkang buhayin ang aniyay lumang kaso. Si Secretary Año ay isa sa mga opisyal ng militar na tinutukoy sa dokyo na sangkot sa pagkawala ni Jonas. Kaya naman pala, kapanalig.
Nagkaroon ng screening ang Alipato at Muog sa UP Film Center noong Biyernes, ika-30 ng Agosto, kasabay ng International Day of the Disappeared. Pag-aalaala ang araw na ito sa mga desaparecidos na nasa halos 2,600 na kaso na. Abay, ang dami niyan, kapanalig. Ayon sa Families of Victims of Involuntary Disappearances o yung tinatawag nating FIND. Ang bilang na ito ay mula pa noong Administrasyong Marcos Sr., tatay ni PBBM. Sa ilalim naman ng kasalukuyang administrasyon, nasa 38 na ang mga naitalang biktima ng enforced disappearances. Para sa direktor ng dokumentaryong si J.L. Burgos, ang nakakabatang kapatid ni Jonas, ang enforced disappearances ay isang krimeng nagpapatuloy. Gaano man ito katagal na nangyari na. Kapanalig, dahil sa walang tigil na kampanya ng isang ina upang mabigyan ng katarungan ng kanyang anak, hindi dapat kalimutan sa ating kasaysayan ang mga desaparecidos. Ang pagmamalasakit, pangangalaga sa isa't isa, ayon po kay Pope Francis, ay magiging lunas natin laban sa mga karahasan. Mula ito sa mensahe niya noong 2022 tungkol kay Hebe de Bonafini, founder ng Madres de Plaza de Mayo, isang human rights group sa Argentina, ang bansang pinagmulan ng ating kasalukuyang Santo Papa. Halos 5 dekada nang nananawagan ang Madres de Plaza de Mayo ng hustisya para sa mga desaparecidos noong diktaturyang militar. Sa Argentina, meron din po niyan. Matindi rin. Kaya mga kapanalig, laging ipinagdadasal ni Ginang Edita Burgos na dumating na sana ang araw na lilitaw si Jonas o kung anong nangyari kay Jonas. Lagi niyang ipinagdarasal na matigil na ang mga paglabag sa karapatang pantao. Samahan po natin siya at ang libo-libong pamilya ng mga desaparecidos sa ating bansa sa panalanging makita nilang muli ang kanilang mga nawawalang mga mahal sa buhay. 2,600 po yan, kapanalig. Samahan natin sila sa panawagan para sa hustisya. At isang paraan ang pagsuporta sa mga pelikulang inilalantad ang katotohanan. Nagbibigay boses sa mga biktima ng karahasan at lumalaban sa mga pwersang pilit ibinabaon sa limot ang mga desaparecidos. Katulad ng wika sa Zacarias 7:9, pairalin natin ang katarungan. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.